Matagumpay na natapos ng Department of Public Works and Highways o DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineering Office o DEO ang rehabilitasyon ng 1,969.42 linear meter na bahagi ng Jaen San Antonio Road sa Barangay Niyugan, Bayan ng Jaen, Nueva Ecija. Ayon kay District Engineer Robert J. Panaligan, ang proyektong nagkakahalaga ng 96 million pesos ay pinondohan sa ilalim ng 2025 national budget at sakop nito ang isang bahagi ng 6.1 meter wide na provincial road. Isinagawa sa proyekto ang asphalt overlay at concrete reblocking bilang bahagi ng pagsasaayos ng daan. Sinabi ni Panaligan na ang proyektong ito na ipinatupad sa ilalim ng DPWH Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG Program ay inaasahang magpapadali sa araw-araw na biyahe at magpapabuti sa akses sa pagitan ng Barangay Niyugan at bayan ng San Antonio, Nueva Ecija. Samantala, sinabi ni Assistant District Engineer Leonora Cruz na kabilang sa proyekto ang paglalagay ng thermoplastic pavement markings at mga road safety device upang mapabuti ang visibility lalo na sa gabi at sa masamang panahon. Dagdag pa ni Cruz, kasalukuyan ding isinasagawa ng kanilang opisina ang isang 72 million pesos rehabilitasyon ng kalsada sa kahabaan ng Jaen Santa Rosa Road sa Barangay Putlod, Jaen upang higit pang mapabuti ang kondisyon ng mga lansangan sa nasabing bayan. Nagpirmahan ng isang kasunduan ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice at Philippine Space Agency o PhilSA upang pagsamahin ang teknolohiyang galing sa lupa at kalawakan para sa mas matalinong at pangmatagalang pagsasaka ng palay na may malasakit sa kalikasan. Sa ilalim ng nilagdaang Memorandum of Agreement, magtutulungan ang dalawang ahensya sa operasyon ng Eddy Covariance Flux Tower na inilagay sa PhilRice Central Experiment Station sa Nueva Ecija. Ayon kay Elmer Alusnos, isang mananaliksik sa PhilRice at leader ng proyekto, layon nitong gawing bahagi ng solusyon sa pagbabago ng klima sa pagsasaka ng palay. Hindi lamang bilang pinagkukunan ng pagkain, kundi bilang huwaran ng sustainable at climate resilience agriculture. Ang nasabing flux tower ay may kakayahang mangolekta ng datos kaugnay sa greenhouse gases o GHG tulad ng carbon dioxide at methane. Sinusubaybayan din nito ang palitan ng enerhiya at water vapor sa pagitan ng mga taniman ng palay at atmosphere.
Ang pinagsamang satellite data mula sa PhilSA at on-ground measurements ay magpapalakas sa paggawa ng desisyon ukol sa produksyon ng palay, GHG monitoring at pangmatagalang pananaliksik sa kapaligiran. Ang mga makakalap na datos ay ipoproseso sa pamamagitan ng Philippine Rice Information System o PRISM ng PhilRice, isang satellite-based monitoring platform upang makabuo ng mga klima-smart na paraan ng pagsasaka para sa mga magsasaka, mananaliksik, tagagawa ng polisiya at mga eksperto sa klima. Ayon sa kasunduan ng PhilSA, ang mangunguna sa pag-install, pag-calibrate at pagproseso ng mga datos mula sa tower, habang ang PhilRice ang mangangasiwa sa araw-araw na operasyon at paggamit ng datos para sa PRISM. Magagamit din ang datos upang i-validate ang mga larawan kuha ng Multispectral Unit for Land Assessment o MULA satellite ng PhilSA sa ilalim ng SatMapper Soprano Project na layuning bantayan ang kondisyon ng mga lupain sa bansa. Para kay PhilSA Space Science Missions Bureau Director 4 Renabel Reyes, ito ay isang malaking hakbang patungo sa sustainable agriculture sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng Flux Tower, masusukat ang GHG exchanges na susuporta sa proyekto ng PhilRice na PRISM. Ang 5 taong partnership ng PhilRice at PhilSA ay kinabibilangan ng kolaboratibong pananaliksik, pagsasanay at mga aktibidad na magpapalago sa paggamit ng makabagong teknolohiya para sa kapakanan ng agrikultura at kalikasan. Nangako rin ang dalawang ahensya sa patas at responsableng paggamit ng datos at pagbabahagi ng anumang intellectual property na mabubuo sa ilalim ng proyekto. Tapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija 2nd District Engineering Office o DEO ang pagtatayo ng isang dalawang palapag na multipurpose building sa Barangay Camachile, isa sa 16 na barangay ng Gabaldon, Nueva Ecija na may populasyong wala pang 2,000 katao. Ayon kay District Engineer Robert J. Panaligan, ang proyektong nagkakahalaga ng 4.89 million pesos ay pinondohan sa ilalim ng 2025 national budget at layuning tugunan ang iba't ibang pangailangan ng mga residente sa pamamagitan ng mas maayos at mas maluwag na pasilidad.
Aniya, ang bagong gusali ay may mga itinalagang lugar gaya ng opisina ng barangay captain, session hall para sa mga pagpupulong, waiting area para sa mga bisita, dalawang pantry, mga storage room para sa mga gamit at dalawang palikuran. Ang lumang one-story barangay hall na itinayo pa noong 1994 ay itinuturing nang delikado at masikip ayon sa mga residente. Lalong naging mahirap ang operasyon ng barangay nang pansamantalang mahiwalay ang komunidad matapos masira ng bagyong Paeng noong 2022 ang tulay na nag-uugnay rito. Sa tulong ng mas malaki at mas maayos na pasilidad, inaasahang mas magiging episyente ang serbisyong pampubliko at magkakaroon ng ligtas na kanlungan ang mga residente sa panahon ng sakuna o kalamidad.